Okay, sa ating hulaan yarn, yes. Ang chika ng ating mga classmates ay nagtaray umano itong aktres sa kaparehang aktor ng maliit ito sa kanilang shooting. Dahil dito, dito na lamang, di na lamang nakakaborito ang aktor at nagsorry na lang ito. So tinarayan pala ni ano, ni aktres, si aktor.
Tinarayan. Sabi niya, sabi niya, sabi niya, anong oras na, no?
Anong sabi? Oh. Ang professional ka, sabi.
Sabi niya, oo, totoo, sabi, anong oras na, unprofessional ka, no?
Mm. Oh.
Eh, nagpasabi naman ako doon sa ano, sabi niya, gano'n.
Mm.
Gan-, hindi nakakibo, hindi na dapat magpapaliwanag pa kung bakit siya nalate. Pero tayong nasabi ng kapartner ng actress, sorry ah, gano'n.
Sandali. Noong tinarayan ni aktor si aktres, maraming tao.
Si actress ang nagtaray kay actor.
O, si, o, nang tirayan nga ni aktres si aktor, maraming tao sa paligid niya.
Si actor. Oo, din yung cast and crew na pahiya.
Ay, napahiya. Kaya, mm-mm.
Kasi sabi niya, ano pa bang magagawa ko? Sabi niya, sorry. Sabi niya, ano pa bang magagawa ko?
Gumano, ano pa magagawa ko?
Gumanon, gumanon siya.
Sabi ng aktres. Diyos ko, ito, mm.
Gumanon. Pero still after nung that incident na nag-sorry naman, ah, parang wala lang nangyari.
Oo.
Tuloy-tuloy ang shooting. Parang ano, parang hindi naman na-late, parang hindi tinarayan.
Na, so, nag, oo.
Pero na, na-remain pa rin ang pagiging kaibigan nila.
At saka nag, <clears throat> nagpaka-professional si aktor sa kabila ng pananaray sa kanya ni aktres.
Ah, correct. Yeah.
Clue daw, sabi ni Marcelita ng U K.
Yes, Marcelita, hula mo to.
Mm.
Si ano, ah, paborito to na ni Ate Carmen Dolalas at saka ni ano, ni Ate Remy Nidoy at saka ni Ate Tess Insyong. Paborito nilang actress to dahil veterana na.
Ah.
Oh, di ba? Veterana na yung actress na yun na, di ba, nung ginawa nila yung pelikula, talaga nagulat itong kapartner niyang actor nung sinabi na, hmm, napaka-unprofessional mo.
Mm.
Pero sabi niya lang, sorry. Pero after yun, naging smooth pa rin naman ang shooting. Tama ka, B F F. Parang walang nangyaring pagtataray, di ba?
Mm.
So, ayan.
Okey.
Hula-hula niyo po, Mami Amores, kung sino tinutukoy namin, di ba? Tapet Roque.
Ate Carmen Dulala, sulaan mo yan na. Oh.
Yes, alam yan ni Marcelita ng U K, si Annalyn Hiccup, Marceli, si Wendy Agustin, alam niya kung sino yan, di ba?
Mm-mm.
Oo, at si ka si Jaime Libadisos nakikihula na rin 'yan.
Jaime. Lagi nakikikulay si Eva Bo.
Oo.
Si Ogie Narvaez, kilala mo yung friendship Ogie Narvaez. Alam mo yan, kung sino siya. Sino siya ang gusto kong pigilin.
Okey.